Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Abril 18, 2025. Ngayon, ang kalawakan ay nag-aanyaya sa iyo, Pisces, na huminto at mag-isip tungkol sa mga layer ng emosyon na kulay ang iyong pag-iral. Bilang isang Pisces, ang iyong malalim na emosyonal na kalikasan ay nag-aanyaya ng mga tao patungo sa iyo, na lumilikha ng isang kaakit-akit na aura na maaaring magpasimula ng malalim na koneksyon. Ngayong araw, yakapin mo ang biyayang ito at hayaang magabayan ka nito sa iyong mga interaksyon habang tinatahak mo ang mga enerhiya ng araw na ito. Ang iyong malikhain at empatikong kalikasan ay isang kahanga-hangang kalakasan, at ngayong araw, ito ay nagiging mas malakas. Huwag matakot na ibahagi ang iyong nararamdaman at mga pananaw, sapagkat ito ay magdadala ng mga bagong ugnayan at magpapalalim sa iyong koneksyon sa mga tao sa iyong paligid. Habang ang buwan ay humihimlay sa Capricorn, binibigyan ka ng isang makatawid na impluensya na tumulong sa iyo upang magtuon ng pansin sa mga bagay na talagang mahalaga. Ang pagpaprioritize ng iyong mga gawain ay makakatulong upang mapadali ang iyong mga iniisip at kilos. Ang ganitong nakatuong impluensya ay nagbibigay daan upang magtuon ka sa mga pangunahing layunin at alisin ang mga distraksyon na nagpapabigat sa iyong espiritu. Sa buong araw, makikita mo na ang paghahanap ng tamang balanse sa pagitan ng pagiging apektado ng mga sitwasyon at pagpapanatili ng kapayapaan ay magbibigay liwanag sa iyong daraanan. Tandaan na sa tuwing nararamdaman mong nainsulto o nalulumbay, isang magandang pagkakataon ito upang pag-isipan kung paano magpatawad at magpatuloy ng mas magaan. Ang ganitong pananaw ay magbibigay ng higit na kaalaman sa iyong sarili at magpapalakas sa iyong kakayahang magpatuloy sa positibong landas. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, maaari mong maramdaman ang isang pagkakataon para sa panloob na pagbabago. Ang bawat karanasan ay nagdadala ng mga pagkakataon upang palawakin ang iyong pananaw. Isang mahalagang aspeto ng iyong buhay ang pagpapakita ng malasakit at pag-unawa sa bawat isa. Ang bawat tao ay may kanilang pinagdadaanan, at ang pagbabalik loob at pag-unawa sa kanila ay magdadala sa iyo ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa iba. Ang pananaw na ito ay hindi lamang makakatulong sa iyong mga relasyon, kundi magpapalalim din sa iyong espiritual na pag-unawa. Ang pagkakaroon ng malasakit sa bawat nilalang at pagtanggap sa pagkakaiba-iba ng bawat isa ay magdadala sa iyo ng higit na kapayapaan sa iyong buhay.
Sa ganitong paraan, ikaw ay magsisimulang lumago hindi lamang bilang isang tao, kundi bilang isang espiritual na nilalang na may misyon at layunin sa mundong ibabaw. Hinahayaan ng mga enerhiya ng araw na ito ang iyong intuisyon na magbigay gabay sa iyo, na nagpapalakas sa iyong pakiramdam ng sarili at sa iyong koneksyon sa iba. Yakapin mo ang mahika ng pagbabago na nakapaligid sa iyo, at alamin na ang iyong emosyonal na lalim ay maaaring magdulot ng isang makapangyarihang pagbabago sa iyong pananaw. Ang mga bagay na minsan ay nakakagulo sa iyong isipan ay unti-unting magiging malinaw sa iyong mata, at magiging madali na para sa iyo na magdesisyon kung anong landas ang tatahakin mo. Huwag matakot magbago, ang pagbabago ay hindi laging madaling tanggapin, ngunit ito ay isang natural na bahagi ng proseso ng paglago at pag-unlad. Magtiwala ka sa proseso ng buhay at hayaan mong ang kosmikong agos ay magdala sa iyo sa mga pagkakataon ng paglago at muling pagsilang. Mahalaga ring isaisip na may mga pagkakataon sa buhay na hindi mo kayang kontrolin, at ito ay isang paalala na laging magtiwala sa iyong intuisyon at sa iyong kakayahan upang magdesisyon ng tama. Ang iyong likas na kakayahan na makita ang malalim na kahulugan sa mga karanasan at pakiramdam ay magbibigay gabay sa iyo upang mas mapabuti ang iyong buhay. Ang masusustansyang pamumuhay ay nagsisimula sa sarili, kaya alagaan mo ang iyong kalusugan, pisikal man o emosyonal, upang patuloy na magtagumpay. Sa mga oras ng kahirapan, huwag kalimutang huminga at maglaan ng oras upang magpahinga, sapagkat ito ay magdadala sa iyo ng kalinawan sa mga bagay na nais mong baguhin o mapabuti. Ang kulay na magdadala ng swerte sa iyo ngayong araw ay asul, isang kulay na kumakatawan sa katahimikan at kalinawan. Ang asul ay tutulong sa iyong makatagpo ng kapayapaan sa gitna ng iyong mga iniisip at emosyon. Ang numero na magsisilbing maswerteng numero sa iyo ay 3, at ang maswerteng gawain na maaari mong isagawa ay ang pagninilay-nilay o pagsulat sa iyong journal. Ang mga aktibidad na ito ay magdadala ng kasiyahan at magpapalalim sa iyong pag-unawa sa iyong sarili. Ang pagsusulat ng iyong nararamdaman ay makakatulong upang mailabas ang anumang hindi magandang emosyon at mapanatili ang positibong pananaw sa buhay. Huwag kalimutan na sa bawat hakbang na iyong tinatahak, ikaw ay lumalapit sa mas mataas na antas ng kamalayan at kasiyahan. Ngayong araw, maglaan ng oras upang magpasalamat sa iyong mga natutunan at magtiwala na ang buhay ay patuloy na magbibigay ng mga pagkakataon para sa iyong pagpapabuti at paglago. Patuloy na yakapin ang lahat ng mga positibong pagbabago sa iyong buhay at huwag mag-atubiling magpatuloy sa iyong misyon. Huwag kalimutan na ikaw ay may kakayahan upang baguhin ang iyong kapalaran at ang iyong direksyon, kaya ipagpatuloy ang mga hakbang na nagpapalakas sa iyo.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.